Hindi lahat ng nakangiti sa'yo, kaibigan mo. At hindi lahat ng tahimik, hindi worth it kaibiganin. Isa sa pinakaimportanteng desisyon na ginawa natin araw-araw ay kung sino ang hinahayaan nating lumapit sa circle natin. Yung mga kaibigan natin, sila ang makakaapekto sa pananaw mo, sa pangarap, at minsan pati na rin sa values mo. Kaya importanteng mamili tayo. Hindi sa pagiging choosy, kundi sa pagiging intentional. Humanap ka ng kaibigan na hindi lang magaling tumawa. Dapat marunong ding makinig. Yung hindi lang nandyan kapag okay ka, yung dadamay para sa atin kapag pakiramdam mo na hindi na kaya. Piliin natin yung mga taong nagtutulak sa'yo pataas. Hindi yung nakadapa ka na, tinatapakan ka pa. Kung lagi mong kasama yung kaibigan mong puro reklamo, inggit at negativity lang ang dinadala, tignan mo, hindi mo namamalayan, mas negative ka na sa kanya. So check your circle. Natutulungan ba ako ng mga kasama kong mag-grow at maging mabuting tao? Kung hindi, eh baka panahon mo na para lumayo ka. Hindi dahil sa mayabang ka, kundi dahil sa self-respected ka na. Sumama ka sa mga taong mag-aangat sa'yo dahil deserve mong umangat, at kapag nandun ka na, wag na wag mong kakalimutang hilahin din sila pataas.